Hello guys! Welcome back to my channel, I Vlogz. So for today's video, isasagutin natin yung isa sa mga nag-message sa akin na yung tanong niya is posibleng tanong din ng karamihan. So isa siyang Gcash user, nagsisend and receive, and ang tanong niya is bakit hindi siya nakaka-avail pa rin ng G-loan? Ano daw ba yung mga requirements? So ito na po. And doon din sa same ng tanong sa kanya, ito lang po yung explanation ko. So punta tayo sa Gcash natin, Gcash app natin. So kung ginagamit natin sa send and out, send and receive, cash and cash in, cash out. So kung hindi pa rin, ito po. Ang sundin nyo lang po itong steps. Na first, nandito tayo sa home screen. Click natin yung profile. Ayan. Kung nakikita nyo sa taas, may check. Dapat fully verified po yung ating Gcash account. So, yan po yung pinaka number 1 na requirement niya po. And next is number 2, dapat mataas po yung G-score po natin. So, trinatry ko pong buksan yung G-score. Hindi ko po pwedeng ipakita kasi nga may security reason po. Privacy po. Kasi nagbablock po siya sa tuwing in-screenshot ko, hindi po siya mapicturan and hindi po siya ma-record, magbablock po siya. Number 3 is, dapat yung maintaining balance nyo po is hindi bababa sa 100 pesos. So, ibig sabihin, dapat may laman talaga na 100 pesos. Hindi pwedeng bababa dyan, no? And number 4 is, nakita nyo yung mga services ng Gcash offer. Kailangan po, alin sa mga dyan is nagagamit nyo. Kasi sa akin, apat ata yung nagagamit ko dito. First is send and receive money. 2 is load. Naglo-load ako. 3 is nagbabayad ako ng bills using Gcash. And 4 is nagbabank transfer po ako using Gcash. Gcash to bank. So, apat yung ginagamit ko dito and hindi ko pa po na-try yung card. So, siguro pag ginamit ko yung card, GSave, mas mataas pa yung offer sa akin, no? So, yun lang po. Apat lang po. So, bago mag-end, sa mga bago pa lang po sa aking channel, huwag niyo pong kalilimutan i-hit yung subscribe button, hit the thumbs up button, leave any comment, and hit the notification bell para po lagi kayong updated sa tuwing gagawa po ako ng video. And please do share the video.
And muntik ko makalimutan nga pala. So please take note, no? Hindi porke na ginamit mo yung mga services na meron kang same sa akin, 3 to 4, is ma-offeran ka kaagad. Ito nga pala, yung G-score po, so nakadepende doon yung pag-o-offer nila kung magkano. So I think every month may evaluation po sila. So nakadepende sa evaluation. Pabago-bago po and pabago-bago yung offer. So maaaring ma-offeran ka kasi nga lumalaki yung G-score mo sa evaluation po nila. And maaaring hindi ka ma-offeran kahit gaano mo kadalas o kalaki yung nasa loob ng Gcash mo. So ganun lang po siya, no? Naway nasagot ko yung tanong ng isang nag-message sa akin at posibleng tanong na din ng karamihan about G-loan sa Gcash offer. So yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye!